Hi guys! Good morning! Sa video na to ay tuturuan ko kayo kung paano i-block yung ating friend sa Facebook nang hindi niya nalalaman. At kung interesado ka, panoorin mo lang tong video na to.
Punta lang po tayo sa ating Facebook at i-search po natin dito yung friend na gusto nating i-block. Uh, for example po ay itong aking personal Facebook account, ang aking iba-block gamit ang Facebook ng aking partner. Uh, kapag andito na po kayo, ay i-click nyo lang po yung friends. Uh, pagkatapos po niyan ay makikita nyo po itong take a break. I-click nyo lang po yung take a break at makikita nyo po itong see less of Isaganis profile. Click nyo lang po yung see option. At pagka-click nyo po niyan ay piliin po natin itong limit where you see Isaganis profile. Tapos i-save lang po natin. At pagkatapos po ay sa bandang baba ay makikita nyo po itong limit what Isaganis profile will see at i-click po ulit natin yung see option. Tapos piliin po natin itong hide your post from Isaganis profile. Tapos i-save lang po natin. At pagkatapos po nito ay hindi nyo na makikita yung kanyang mga post at hindi niya na rin po makikita yung inyong mga post. At sa ganitong paraan po ay parang nakablock na rin po sa inyo yung friend nyo na yan nang hindi niya nalalaman, kasi kung makikita nyo po ay friends pa rin po kayo. So ayun lang, sana nagustuhan mo tong video na to. Pwede mo po itong i-share para sa hindi pa nakakaalam at huwag mong kalimutan mag-follow para sa mga Facebook tutorial at mga video tips na ating i-upload. So ayun lang, thank you for watching!